John Wayne Sace inaresto sa umano'y pagpatay sa kanyang kaibigan.
Para sa aking balitang showbiz, arestado ang aktor na si John Wayne Sace matapos na umano'y barilin at mapatay nito ang kanyang kaibigan sa Barangay Sagad, Pasig City noong October twenty-eight, twenty twenty-four. Sa ulat ng Pasig City Police, ang kuwarenta y tres anyos na biktima ay nakilalang si Lionel Eugenio na kababata umano mismo na aktor ay pinagbabaril nito gamit ang kalibre kuwarenta y singko. Sa investigasyon ng pulisya, dakong alas siyete trenta ng gabi nangyari ang insidente kung saan apat na beses na pinagbabaril umano ng suspect ang biktima. Matapos ang ilang oras ng krimen, nagpost na si John Wayne sa kanyang Facebook account kung saan sinabi nito ang mga katagang, nagtutulak kayo ng droga ng palihim, di ba? Yung mga buhay na sinira nyo, may kalaban-laban ba? Yung mga ninakawan nyo, meron? Huwag kayong pa-victim. Ilang beses nyo na ako pinagplanuhan katulad kagabi, ha, di ba? Pag umalis ako, papatayin nyo pamilya ko. Hayop kayo. Agad namang naaresto si John Wayne sa isang hotel sa may Oranbo, Pasig City na malapit sa lugar kung saan ito ginawa ang krimen. Nakuha sa aktor ang baril na umano'y ginamit nito sa pamamaril sa kanyang kaibigan. Agad namang inilipat ang suspect sa Eastern Police District Headquarters kung saan ito isinailalim sa paraffin test. Kung matatandaan, taong twenty sixteen ang pagbabarilin din si John Wayne, ngunit nakaligtas ito bagamat minalas na mapatay ang isa nitong kasama.